Ready, 5, 6, 7, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ang kalamang dapat.
Okay, pagtap niya. Ready, and sige.
Ang kaalamang dapat ibigay ng ating mga paaralan ay yaong lumilinang sa pagkamakabayan, pagkamapanuri, pagkaproduktibo mamamayan, at nagwawaksi
Sa diwang alipin na lumukob sa isipan ng mga Pilipino
sa loob ng mahigit na 400 taon.
Ulitin niyo yan. Ulitin niyo. Ulitin niyo. Back to the position.
Last position, number 5. Last position.
Okay, last position, number 5.
Last position, number 5.
1, 2, 3.
Ang kaalamang dapat ibigay ng ating mga paaralan ay yaong lumilinang sa pagkamakabayan, pagkamapanuri, at pagkaproduktibo mamamayan, at nagwawaksi
sa diwang alipin na lumukob sa isipan ng mga Pilipino
sa loob ng mahigit na 400 taon.
Ulitin natin.